Isa na naman food trip kainan ang pinuntahan natin, mga ka-idol, at ngayon nga ay kakain tayo ng iba't ibang pagkain na gawa sa mushroom dahil ngayon ay muli tayong nagbalik dito sa Jasmine Mushroom House. Ang Jasmine Mushroom House ay makikita mo dito sa may bayan ng Calamba sa may merkado. Ito lang yung Jollibee at dito sa may kabilang karsada, makikita mo tong building na to at yan, papasukin mo lang yan, nandito nakapwesto ang Jasmine Mushroom House at dito tayo magpo-food trip ngayon. Tara, let's go!
So what's up mga ka-idol? And it's another day, another food trip gala na naman ang pinuntahan natin. At ngayon nga mga ka-idol, ay nandito naman tayo sa mismong bayan ng Calamba dito sa may merkado. At syempre, meron tayong special guest. Walang iba kundi ang nag-iisang si Calamba Spotted. Yan. So Calamba Spotted, pakilala ka naman sa kanila.
Hello everyone.
Ayan. So, napaka-mysterious kasi ng page ni Calamba Spotted eh. So, pero ilang beses na natin siya nakakolab. So ngayon, makikita niyo siya kung paano siya kumain ng ganitong kasasarap na pagkain dito sa Jasmine Mushroom House. So ano bang gusto mong una i-try?
Tikman ko siguro. Ito po ay mushroom fries.
Mushroom fries. Try muna natin na walang dip para mas malasahan mo. Nalasahan mo ba siyang lasang mushroom ba? Hindi.
Ang sarap niya.
Hindi mo isipin mushroom.
Tawag dito, may iba't ibang flavor din to ha. Ito kasi is sour cream.
Meron ding barbecue, may cheese.
Tapos iba't iba ding mga dip.
Meron tayong iba't ibang dip. Ayan. Meron tayong jalapeno, meron tayong trampoline, merong cheddar at saka yung kanilang garlic mayo. Mushroom tempura. So, ito yung maninipis, yun yung kanilang mushroom fries. Ito medyo makakapal. Ito yung kanilang mushroom tempura. Try mo. Actually, natikman ko na lahat to kaya etong pagkakataon na to ay para kay Calamba Spotted. <laughs> Kumusta? Kumusta naman yung kanilang mushroom tempura?
Sarap niya. Pwede siyang pang-ulam, pwede din siyang pampulutan.
<laughs> Yun. Yun na yun mismo ang mga sinabi ko dati mga ka-idol nung unang nag-vlog kami dito. Eto, the best pangpapak lang. The best pang ulam, the best ding pulutan, lalo na sa mga mahihilig mag-inom dyan. Parang kumakain ng fried chicken. <laughs> Parang fried chicken.
Sarap niya.
Sarap. Tapos ang kagandahan dito, kumakain ka ng ganitong klaseng pagkain, hindi mo alam, healthy foods pala yung kinakain mo kasi gulay siya, hindi siya karne, hindi siya meat. So, doon sa mga vegetarian, sa mga hindi mahihilig sa karne, eto pwedeng alternative to kung gusto mong kumain ng mga ganitong kasarap.
Tsaka ang dami niyang ano, di ba? Tawag dito.
Health benefits.
Health benefits.
Yes, totoo, totoo yan.
Kaya the best siya.
Ilang beses ko nang natikman tong mga product ng Jasmine Mushroom House. Pero kada titikman ko, alam mo yung parang feeling na parang may starstruck ka pa rin pagka tinitikman mo siya. Actually, para ka talaga kumakain ng fried chicken. <laughs> Di ba mahilig ka mag-inom? Konti lang.
Hindi na. Hindi na masyado.
Yeah. <laughs> O yan, sa mga mahihilig mag-inom dyan, eto, kung talagang pulutan ang hanap nyo, isa to sa mga the best na orderin nyo dito sa Jasmine Mushroom House. Ayan. Etong kanilang mushroom sisig. So, Master, do the honors.
Tikman natin.
O, sabay tayo, sabay tayo. Cheers. Wait lang. Cheers.
Sisig na sisig din siya lasa niya.
Yes. Parang pork sisig. Hindi mo i-expect na mushroom yung kinakain mo pag kumakain ka nito. Magsimula tayo sa price, sa tempura nila, tapos sa kanilang mushroom sisig.
Pwede talaga siya pangpulutan. Kaya sa mga nagiinom dyan, just order na kayo nito.
Okay, ang mga menu nila dito is available sa Food Panda. So pwede kayong umorder through Food Panda. And kung wala kayong pang cash na dala pag pumunta kayo dito, you can pay sa GCash. Meron silang GCash payment dito. So, yan. Natikman na natin yung, kumbaga, ano ba tawag doon pag sa umpisa, yung mga appetizer muna, natikman mo na. Nandito na tayo sa mga main course mo. So, natikman ko na yung double aloha na yan. Tempura burger. So, yung double aloha, ipauubaya ko na sa'yo. Tikman mo na. <laughs> Try mo yung double aloha. Tatry ko tong kanilang mushroom tempura. Kaya ba ng single bite?
Guys, tignan mo naman, oh.
<laughs> Ano?
Nakalaki niya, di ba?
Grabe.
Hindi tinipid.
Sa halagang 150, ganitong kalaking burger yung makakain mo. Cheers!
Nakalaki. Ayan, tikman na natin.
Sarap. Parang bumalik ako sa pagkabata. Yung bata ka, nahilig na hilig mo kumain ng burger.
Pakasarap.
Ang sarap.
Hindi ko masubo.
Kumusta naman? <laughs> Sobrang laki. Sobrang laki ng double aloha nila. Tapos ayan mga idol, ito pa yung mga other menu. Flash natin sa screen yung mga other menu na available dito sa Jasmine Mushroom House. At saka meron silang ano, meron silang mushroom chicharon, meron silang mushroom chili garlic.
Charot.
Yan, available din nga dito sa store. And pwedeng pwede kayong umorder nito. So 150, ito 100, tapos ito ay 180. Available dito sa Jasmine Mushroom House. Try nyo na. So yan, ito yung kanilang mushroom chicharon. Tikman natin. Meron din sila ditong mango shake. Ito for only 65 pesos. Ayan. Talagang healthy healthy kasi mushroom yung kinakain mo. Ang drinks mo, mango. Cheers.
Grabe. Sobrang refreshing. So mga ka-idol, itutuloy lang namin ni Calamba Spotted yung pagkain namin dito dahil talagang nakaka-crave tingnan. Any message sa mga viewers mo, Calamba Spotted?
Ayan. Sa mga viewers natin, sa mga nag-follow sa akin sa Calamba Spotted, try nyo na po itong Jasmine Mushroom. Ayan, iba't ibang mga product ang na-offer nila dito. Merong mga burger, mushroom fries, tempura, mushroom sisig na pwedeng-pwedeng pangpulutan.
Yes.
So guys, located lang ito dito lang malapit sa Mercado, dito sa bayan. Ayan, makikita nyo agad to. Dito lang to sa side.
Sa loob lang. Sa loob lang.
Sa looban lang siya. Ayan, madali. Pwede nyo naman siyang pagtanong.
Malapit lang sa Jollibee. So, kaya kita-kita nyo agad ito. So, ito yung Facebook page ng Jasmine Mushroom House. Follow na to for more details or inquiries na gusto nyong itanong sa kanilang page. At ito rin yung Facebook page ni Calamba Spotted. Follow nyo rin si Calamba Spotted. Ayan. At thank you sa pagsama sa akin ngayong araw na to sa ito yung first time collab namin ni Calamba Spotted na kami lang dalawa.
Thank you, thank you.
So, nakapag-collab na kami dati ni Calamba Spotted with the group ng Team Paahon. Pero ito yung first time na kami lang dalawa. So, kumusta yung experience?
Ang sarap niya talaga. Ubusin lang muna.
Talagang parang babalik-balikan na rin.
<laughs>
So, yan. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsama at pagsuporta nyo sa lahat ng mga food trip gala na ginagawa namin katulad nito. Kaya naman, kita-kita tayo sa susunod na vlog. See you guys!